Ayan, good morning, good afternoon, good evening. Dito tayo ngayon sa ating isang project pa. Magawa tayo ng drainage system dito sa fishport. Ito na, naghukay na tayo rito para ano. Ito ang fishport ng Cardona Rizal. Ayan. Dito binabagsak yung mga <clears throat> isda. Mga bangos, tilapia, big head na dinadala sa Maynila. Ito ang mga pituya na kinakarga ng mga ano, ng mga kalakal. Ito ang pretel ng Cardona. Ito binabagsak yung mga isda na dinadala sa Maynila. <clears throat> Pero ngayon, hindi pa masyadong hango. Maaga pa kasi. Sa mga banyera, yan ang mga nilalagay ng bangos pag dumating dito. At pag ano mo dyan, yan, makikita mo na yung Laguna Bay. Ito, maraming water lily. Ito ang pinaka-passport ng Cardona Rizal. <clears throat> Dito gagawin natin ng kanal. Ayan. Para yung tubig na naipon dito sa dito. <clears throat> Mapunta na dito sa kabila roon, sa ragat. At may mga hangong big head. Ito naman mga malaking van na kinakarga ng mga kalakal. Ayan. Nakarga ng mga bangos pagdala sa Maynila. Ayan. Malawak ito. Pati doon sa kabilang side ayun. Yung bagsakan rin ng mga isda yun sa kabila naman.
Wala pa masyadong hango, baka mamaya pa, kaya tahimik pa. <clears throat> Yan dito. Ayan. Puro pituya. Silaw. Yan, shout out sa ating mga Team Kabali, Team Mayor, Team Jam Kapamilya, Jam Sidyo Kapamilya, Jessica Solid, Team Okya, Team Kulits, Team Kaagapay, Team Kasangga. Ayan, shout out sa inyo lahat. Ayan, hanggang dito naman ang ating vlog. Share ko lang sa inyo ang bagsakan ng isda dito sa Cardona. Ayan. Salamat, salamat. Bye-bye.